Pasko ng Pilipino, kaarawan po ng ating unang nangungunang Pilipino sa puso ng mga Pilipino, si Gat Dr. Jose Rizal. Ating itanim sa isip ang isang kanyang binigkas. Sinasabi niya na, mahal ko ang aking kaawa-awang bayan at mamahalin ko hanggang kamatayan. Kahit na ang iba hindi naging makatarungan sa akin, ako ay masaya pa rin at inihahandog ko ang aking buhay, pag-ibig, kaligayahan, kinabukasan sa aking bayan. Ngayon po, iyan ay pagpapahayag ng walang hanggan at walang kapantay na pagmamahal sa kanyang bayan. At ngayon po tayo ay nararapat na magsaya at magdiwang, at iyan din ay kanyang sinabi sa kanyang isang sulat nung siya ay nasa Berlin pa. Sinabi niya na naliligaya ko ang lahat ng biyayang pinagkakaloob sa atin ng Ama at masaya ako at magsaya tayo dahil sa binigay niyang liwanag, sa hangin at sa lahat ng biyayang pinagkakaloob sa atin. Kaya po tayo ay nagsasaya at nagdiriwang sa araw na ito bilang pag-alala sa mga iniwan niyang mga pahayag sa mga Pilipino. Kaya po, inaasahan natin ang ating mga kababayan, yaong mga hindi pa nakakakilala sa kasaysayan at hindi pa nakakabasa sa kabayanihan na ginawa ng ating dakilang martir na si Gat Dr. Jose Rizal, inaanyayahan po natin sila sa lahat ng mga mamamayan mula sa mataas na opisyal ng pamahalaan, sa mga guro, sa mga sundalo o mga kawal na dapat siyang kilalanin sapagkat sila rin ay kinikilalang bayani dahil sa kanilang misyon na ipagtanggol ang ating bayan. At bilang pong pawakas na paalala sa ating mga kababayan, alalahanin po natin na si Gat Dr. Jose Rizal ay nagpakita ng tinatawag na unconditional love sa kanyang bayan. Walang kapalit, walang kabayaran. Ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa bansang ito na pinagkaloob sa atin ng dakilang bathala. Naniniwala po kami na si Gat Dr. Jose Rizal ay sugo dito sa Pilipinas katulad din ng sugo sa ibang bansa. Kung ang ibang banyaga sa Europa, sa Asia, sa Amerika, kung saan-saan ay gumagalang sa ating mga bayani. Inaasahan natin ang ating mga kababayan mismo dito sa Pilipinas at tayo mga Pilipino ay gagalang at higit na magpaparangal sa ating mahal na bayani. Ang isa pong dahilan kaya tayo hindi umuunlad ay dahil sa mga mamamayan na walang disiplina. Kailangan natin ang mga mamamayang marangal, may disiplina sa kanilang sarili, sa kanilang tahanan, sa paaralan.